Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Pinawisan agad ako, grabe. Yan, at least nandito na. Medyo lumuwag-luwag na yung ano natin, maduming garahe, no? Tsaka nawala na rin yung ano rito. Isang kama na to. Okay, nga pala, bago ko makalimutan. Kailangan na nga pala natin to. Baka kasi anytime, eh baka mag-snow na. By the way, magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, no, kung nasa man kayong araw na to. Anytime kasi babagsak na yung snow. Importante meron tayo nito, no? Pangtanggal ng snow. Yan, lagyan natin dito. Pero meron pa akong ilalagay, sasama ko na tong isa na to para mabawasan. Kasi hindi kasya tong dalawa eh, no? Unahin muna natin yung mga kama. Tapos isa nun, para dito. Dito natin ilagay. Tatapon natin sa basurahan. Itong pala, kailangan din natin to pag nag-snow mga kainags, ano? Although kahit na naka 4-wheel drive tayo, pero importante na yung handa. Pangtanggal ng snow to kung sakaling mabalaho tayo. Ah. Ayan o, parang tao rin, nilagyan natin ng seatbelt. Yeah. <laughs> Tara, magbawas tayo ng basura sa ating bahay. Woo.
Magmula na makilala kita.
200 meters. Turn right on 135 Avenue Northwest.
Sinta, puso ko'y nagbago, isip ko'y naiba.
200 meters. Turn right on 135 Avenue Northwest.
Yun.
Turn right on 127th Street Northwest.
<laughs> Hindi ko na itutuloy kasi baka maraming magalit.
Turn right on 127th Street Northwest.
Yan. <laughs> Hindi mga kainags, ano, kasi ako mahilig akong kumanta eh. Naikwento ko naman sa mga previous vlogs natin yan, ano. Mahilig akong kumanta, mahilig ako sa lahat ng instrumento. Kaya lang walang hilig sa akin ang pagkanta, pati mga instrumental na ginagamit ko, especially yung pagigitara.
In 2.6 kilometers. Turn right on 118 Avenue Northwest.
Ingay naman itong GPS na pati yung pagkanta ko pinipigilan ng GPS. Wag daw akong maingay, wag daw akong kumanta at nabubuisit din. Kaya tingnan mo, ini-interrupt pa tayo ng GPS. <laughs> Ang bihira. <laughs> Pati GPS kontra sa pagkanta ko eh.
Turn right.
Dito na tayo sa ano, tapunan ng basura. Dito sa Eco Station. Yan, sa Edmonton. Yun, may lumabas na sasakyan.
Turn right.
Yan, dito tayo. Siyempre, magbabayad tayo pag nagtapon tayo ng basura. Yan.
You've arrived at your destination.
Yun. Hi, 2 beds and 1 sofa.
Okay. Like mattress and box spring or just mattress?
Yeah, 2 beds, just 2 beds. Oh, including this one, the small one.
Oh, okay. That's just a foamy then. That is cheaper.
Yeah. Oh, thank you. Cheaper, not free? <laughs>
Not free, but it's not the full mattress price for that one, so that's okay.
Okay.
<laughs> Okay. That'll be $30 altogether.
$30.
$30.
Oh, very expensive, eh? But thank you.
No problem. Do you need the receipt?
Yes, please.
Sure.
Thank you. So, 30 dolyares mga kainags, ano?
All right, there we are. They'll direct you up ahead there.
Para lang. Yeah, para lang sa mga itatapon nating mga basura. Eh, ganun talaga mga kainags, ganun talaga, ano, syempre.
Hey, what do you have today?
Two beds, one couch.
Cool. So the beds, just where that sign for mattresses and box springs is, straight ahead.
Okay. Okay, that's one.
Just right on the ground, in front of the curb.
Okay.
Just drop them right on the ground.
Okay.
And then the couch you can just put in bin 44 over there.
All right. Perfect. Thank you very much. All right, dito na tayo. So diyan natin itatapon yung upuan mga kainags, ano? Dito natin itatapon. Kunin ko muna to. Teka muna, lock muna natin. Nakalock pala. <clears throat> Yan, kunin natin to tapos tatapon natin doon. Tapon natin dito. Medyo mabigat. Kaya pinapagulong lang natin. Naku po, Panginoon. Sud natin doon. Yan. Pinawisan na naman ako ah. Tapos to. Buti medyo magaang lang to. Ay, Panginoon. Yan. Tapon natin dito. Oh my God. Pinawisan ako. Tapos yung kama, doon natin tatapon. Ay, salamat na bawasan din. Let's go, let's go.
Ay, so 30, no? 30 dolyares. Tapos dun yung kama. Tanggalin na natin sa seatbelt tong para may tapon na natin yan. Ay, pagkatapos ito, malinis-linis na yung ating backyard, no? Ay, naku. Tapon natin doon. My God. Ah. Kaya na meron naman nakalagay na ano, box springs dito raw. Pero unahin muna natin tong ano, tong mabigat. Bigat kasi nito eh. Yan. So sinubukan ko ibenta to sa ano, sa marketplace mga kainags, ano. Maraming mga nag-inquire. Wala. Sayang lang oras. Binibenta ko na nga lang ng 20 to eh. Pero nabili ko to sa marketplace dati, $50, no. Tapos nilinisan ko pa to para maging mabango. So dito natin lalagay, ganyan. Tapos to rin. Yan, lagay natin dito. Yan oh. Uy, ano na oh, Halloween na oh. Yan. Lagay natin ganyan. Tapos kung may mga bakal ka, dito yung mga bakal oh. Ayos na yan, ayos na yan dyan. Ano pa bang basura ko rito? Wala na, wala na. Kunin ko muna yung, angat ko muna to. Dali lang. Ah! Yan. Angat natin to. Muntik ko na makalimutan yung isang maliit na kutsyon ha, pero mapapansin naman natin yung kapag sumakay tayo sa sasakyan natin eh. Ah. Yan. Alright. Dito, dito. Muntik ko na makalimutan to. May isa pa pala. Yun. Alright. Oh, yung mga prinsesita kasi natin minsan, pag bumibili ng gamit, <laughs> at pagsawa na sila, lalagay na lang doon sa ano, sa bodega. <laughs> Tapos bahala na tayo, parang gano'n. Anyway, okay lang yun, ganun talaga. Intindihin na natin yung mga anak natin kasi naranasan ko rin yan nung bata ako eh. Ganun din ako eh. <laughs> Marami rin tatapon ngayong araw na to. Oh. Pila rin eh. Oh. Ah. Tapos punta tayo ng ano, punta tayo ng Costco. Bili tayo ng pagkain ng aso. Ay, naku po. Dito na tayo sa Costco. Ito mga kainags, kukuha tayo isa nito. Isa nito, tapos sa ito. Kuha rin tayo nito. Ano ba to? Turkey and sweet potato. Isa nito, isa nito. Yan. Bigat. Tsaka to. Bigat. Huh.
Oh. Tapos kuha tayo ng stick nila, beef stick. Para malibang sila, pampakalma. Toto. Magmula ng... Nandito na yung mga pinamili natin mga kainags, ano. Bawat isang ano, isang ganyan, bali na almost 16 kilograms yung dalawang nabili natin, ano. Kaya good for ano na yan, good for 2 months. Yan, mura na, tsaka gustong gusto ng mga aso natin yan. Hiyang yung mga aso natin sa pagkain na yan. Pagka nagkaroon tayo ng magandang-gandang budget, doon tayo bumibili sa ano, mga special na pagkain, ano, yung sa PetSmart, yung mga mamahaling branded. Pero pag medyo gipit tayo, <laughs> eh dito tayo sa Costco. Okay naman sa Costco, ilang taon na silang kumakain ng pagkain na binibili natin dito sa Costco, wala namang problema at hiyang sila. So tara, papadala muna ako ng pera sa nanay ko, sa manang Cherry ko, at saka dun sa tita Nati ko. Yan, syempre, ano natin, ano, share natin yung blessings natin dun sa mga taong nakatulong sa atin nung tayo'y nagsisimula pa lang mamulat sa mundong ito. Di ba mga kainags, ano? Magmula ng... Yeah, yun. <laughs> Mandira lang, ano. Sensya na kayo mga kainags, ha? Gustong gusto kasing kantahin yun eh. Ah, ewan ko, maganda yung dating ng sampagita, no? Yan. Kaya pagbigyan nyo na ako, <laughs> bihira, no? <laughs> Pagbigyan nyo na ako! So nakapagpadala na tayo ng kwarta mga kainags, ano, doon sa ating mga pinagkakautangan ng loob. Yan, doon sa mga hindi po nakakaalam, eh buwan-buwan po nagpapadala po tayo ng kwarta sa aking nanay, sa aking manang Cherry, at sa aking tita Nati. Medyo maingay rito sa labas kaya dito tayo sa loob ng sasakyan. Baka sumigaw na naman ako ng sumigaw, ano, yan. So tapos kasi si Manang Cherry mga kainags, doon sa mga hindi nakakaalam, yung Manang Cherry ko, yun yung nag-alaga sa amin nung maliliit pa kami, mga bata pa kami. So lumaki sa amin yun, apat kami inalagaan nun. So mahirap yung trabaho niya, no, sa amin. Tapos pinag-aaral siya ni nanay ko. Tapos yung tita Nati ko naman, sila yung tinirhan ko sa Sampaloc, Maynila nung ako'y nag-aral ng kolehiyo. Libre ako, no, libre tirahan, libre pagkain, libre tulog, lahat. So, syempre sila yung mga naging stepping stone natin hanggang sa maabot natin yung pinapangarap natin sa buhay. So, salamat naman sa Panginoon at maraming salamat din sa inyo. At medyo nakakaluwag-luwag tayo ngayon kahit papaano, eh nabibigyan natin sila ng share, ng blessing din kahit papaano. Hindi naman ganun kalaki ang naibibigay ko sa kanila. Ang importante dito ay Naipapakita natin sa kanila, naipaparamdam natin sa kanila na hindi natin nakalimutan yung mga tulong na ibinigay nila sa atin nung tayo nagsisimula pa lamang sa pag-abot sa ating mga pangarap. Drama ko eh, no? <laughs> Mamaya nito, iyakan na. <laughs> Yun, ganoon talaga mga kainags. So, syempre, tumatanaw din tayo ng malaking utang na loob. Yan, di ba? Syempre lahat naman tayo ay nagdaan sa wala. Tapos nagkaroon ng isa, nagkaroon ng dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yan, hanggang sa unti-unti nating naabot yung ating mga pangarap. Kaya bilang ganti, eh, hindi ko nakakalimutan yung mga kabutihang pinakita nila sa akin. Kaya kahit maliit lang na halaga, 'di ba? Importante dito ay naalala natin sila. Hindi natin sila nakakalimutan, 'di ba? Yun ang importante dito. Emotional na naman ako nito. Iyak na naman ako nito mamaya. <laughs> Ay syempre naman mga kainags, doon sa mga hindi nakakaalam eh, no? Sabi ko nga sa inyo, 15 years old pa lang ako, wala na ako sa poder ng mga magulang ko. Natuto na akong mag-isa, natuto na akong maaga kong namulat sa totoong buhay na hindi ko kasama aking mga magulang. Tara, tama na yan, mga drama na mga kainags. Hindi, sinishare ko lang mga kainags, no? Syempre, para masabi ko rin sa inyo na nagsishare din tayo ng blessings natin. Maraming salamat. Iyakan na. <laughs> Yun. Bibili lang ako ng pampurga sa mga aso natin mga kainags, ano? $50 yung dalawa. Buwan-buwan kasi binibila natin ng pampurga yung mga alaga nating aso. So nakakuha na tayo ng gamot, pampurga ng ating mga aso. Kasi pagka summer mga kainags, ano, pagka wala pang snow, yung mga aso natin madalas sa labas yan eh, sa backyard. Kung ano-ano yung mga dinidilaan, kung ano yung mga, syempre kung ano-ano yung mga natatapakan nila. Tapos syempre yung mga paa nila, dinidilaan nila yan, di ba? Tapos marami silang mga nginangat-ngat sa backyard natin. Kaya kailangan nila ng pampurga, interceptor, pamatay bulate every month. Pero pag may snow na, bihira na silang lumabas sa backyard natin kasi nga malamig tapos may snow na. Eh siguro mga ano lang, every other month na lang natin silang bibilhan ng ganito. By the way, kung ikaw ay isang vlogger or influencer at kung gusto mong kumita ng pera or oportunidad na kumita ng pera in the future, pwede po kayong mag-apply sa talentado.ca. Yan. Kung meron kayong mga katanungan, pwede po kayong mag-email doon at sasagutin kayo ng ating mga boss sa talentado.ca. Meron lang kayong pipilapan at kapag kayo ay napili ng gustong magpa-endorse, doon na po mapapag-usapan kung ano ang mangyayari. At syempre, pag ikaw ang napili, kikita po kayo ng kwarta. Yan, sa inyong pag-i-endorse. Kaya nga ano eh, kaya nga panay ang ano ko eh, panay ang papansin ko mga kainags, ano, panay ang papansin ko, panay ang paepal ko, para mapansin ako ng mga gustong magpa-endorse. Yan, kung sakaling mukha ko yung mapili doon sa endorsement ng Talentado.ca, abay, isang malaking oportunidad yan para sa akin na hindi lang makilala, eh kikita pa ng extra income, di ba mga kainags, ano? Kaya dun sa mga gustong magpa-endorse, pansinin nyo naman ang aking pagpapapansin. Yeah. <laughs> Ang bihira. So seryoso mga kainags, ano? Talentado.ca, pilapan nyo or magtanong kayo kung gusto nyo mapasama ang inyong larawan sa talentado.ca at merong magandang oportunidad na naghihintay sa ating lahat. Punta lang ako dito sa Best Buy, titignan ko lang yung mga TV rito mga kainags, ano? Titingin lang ako ng sale, baka may sale na. Pwede na tayong bumili. Yun, 75 inches Samsung kasi yun ang gusto ko talaga eh. Ito mga kainags, ano? Naka-sale na siya ngayon, no? Dati 1.5 to eh. Ngayon 1,200 na. Ito rin matagal natin tinitingnan lagi. 1,200, 75 inches. Pag-isipan ko muna. Ito mga kainags, ano, bagong labas lang to eh. Ano to, 75 inches din, Samsung 900, ano. Yan oh, ganda, 75 inches. Pero sabi nila, yung una raw nating nakita, yung una natin nakita doon, mas maganda raw yun, mas maganda raw yung quality, pati sa mga kulay. Kaya pinag-iisipan ko maigi. Pero okay rin naman to eh, tingnan nyo. Kasi yung TV ko talaga, yung TV na ginagamit ko sa bahay, malabo na talaga yung resolution, madilim na. Eh, parang hindi na ako komportable, ano. Kaya nagtitingin-tingin tayo dito ng mga TV. Kunin na natin itong mga pinamili natin. Bigat. Yan. Lagay muna natin dyan. Ito pa. Tabi, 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 tabi. Sandali, sandali. Sandali, sandali. Pasok muna natin dito. Ay, pasok muna natin dito. Ah. Tuwan-tuwa yung mga aso natin. Alam, nakita nila may pagkain na sila. Wait, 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 wait. Yan. Ano? Nako, mukhang gustong-gusto nyo ah. Ha? Sandali, sandali. Kunin natin yung pampurga nila. Ano na? Ito na, pampurga muna, pampurga ha. Ah, sayon, sandali lang, sandali. Bigyan natin to, sayon. Sayon na. Oh, oh. Kain. Kain mo ha. Huwag lulo ha. Good job, good job, good job. Ayos si Saya naman. Ikaw naman, Saya. Saya. Ayos. Ayos. Kailangan ko pa ipasok sa ngalangala ni Saya yung gamot kasi minsan niluluwa. At least safe na sila ngayong buwan na to, no? Kung meron man silang mikrobyo sa katawan nila, mamamatay na. Dahil dun sa pinakain natin, pinainom natin pampurga. Ano, happy? Happy na, no? Siyempre, happy rin si Papa Inags. Ano, gusto na to, paborito nila to eh. Ha? Ano yan? Ano yan? O, bitbit mo na yung ano ha. <laughs> Kinain na yung beef stick. Ah, ilagay na muna natin sa loob to.
Ha! So yan mga inags, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin. Thank you very much uli. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming salamat uli. Hanggang sa muli.